Walang kasama. Ang kasama niya, Espiritu ng Diyos. Pinisa na kasi yan eh. Eh, isang daan taon na nagpapastor, ang kasama palagi, yung mga pamphlets, dictionary. Kaya naunahan sila ngayon, nung nagsusuri nung walang kasama. Kasi yun ang utos eh. Saliksikin ninyo ang mga kasulatan. Hindi nangangailangan ng kasama. Eh, nasasaliksik ka, kasama mo, dictionary. Webster Dictionary. Ano pa? Mga pamphlets na aral ni Elder Daniel. Aral ba ni Apostol Pablo, ni Kristo, tututunan natin? Aral na ng tao yun. Aral ni Elder Dagger. Pero mo si Kristo sumunod sa sampung utos? Sino may sabi?
Kasi daw hindi pumatay, hindi nagnakaw.
Eh, ano ngayon kung hindi pumatay? Kung iba hindi pumatay, sumunod sa sampung utos?
Sabi nila,
Yan ang tinatawag na karunungang pangtao. Hmm, di ba? Lumayo ka sa akin, Satanas, hindi mo pinag-iisip ang mga bagay ng Diyos, kundi bagay ng tao eh. Ang bagay ng tao kasi, porque hindi pumatay si Kristo, no? Hindi nagnakaw, eh sumunod sa sampung utos. No! Malaking kamalian, malaking pagkakasala, malaking katangahan lalo yun. Dahil hindi bagay ng Diyos yun. Ito ang bagay ng Diyos. Bakit kailangan sumunod sa sampung utos? Ang sampung utos ba mabuti? Masama?
mabuti.
Mabuti. Dako tayo sa Roma seven twenty. twenty-one. twenty? Now, if I do that I would not, it is no more I that do it, but sin that dwelleth in me. I find then a law, that when I would do good, evil is present with me.
Ang masama ay nasa akin.
Oh, ibig ko sabihin, nung sinusunod ni Kristo yung sampung utos, yung masama kasi nasa kanya. <laughs> Sige nga! Ang bagay kasi ng tao, porke si Kristo eh, hindi nagnakaw. Hindi na nag... No?
Sumunod na.
Hindi nagnakaw, isumunod na. Bagay ng tao yun. Pero ang bagay ng Diyos, sabi ni Apostol Pablo, kung gusto kong gumawa ng mabuti, ang masama ay nasa akin. Eh bakit mo susundin yung huwag kang papatay? Kasi nag-iisip kang pumatay. Di masama nasa iyo. Si Kristo mo nag-isip pumatay.
Yung para sa inyo, sa kanila yung si Kristo.
Eh, bagay kasi na, yan ang mga bagay ng tao. Kita mo sabi ni, nung, ano sabi ni Apostol Pedro? Nung pababa sila, kinakailangan tayong pumoroon sa Jerusalem at ang anak ng tao ay maghirap at bugbugin at patayin. Ano sinabi ni Apostol Pedro? Hindi mangyayari yan sa iyo, Panginoon, kasi iniisip niya anak siya ng Diyos eh. Di ba? Hindi mangyayari. Ano sinabi niya kay Pedro? Lumayas ka, lumayo ka sa likuran ko, Satanas, sapagkat hindi mo pinag-iisip ang mga bagay ng Diyos, kundi bagay ng tao. Ano yung bagay ng tao ro? Kung si Kristo ay anak ng Diyos, eh hindi na mangyayari yun, siya'y maghihirap. Ganon din, no? Yung bagay ng tao. Kung si Kristo hindi pumatay, hindi nagnakaw, hindi nangalunya, hindi, hindi sumaksi sa di katotohanan, hindi gumawa ng Diyos-Diyosan, eh sumunod na, yun ang bagay ng tao. Pero ang bagay ng Diyos, ano sinabi? Kung ibig kong gumawa ng mabuti, ang masama ay nasa akin. Evil is in me, sabi niya, if I do good. Yung huwag kang papatay, mabuti ba hindi? O pag sinunod mo yun, ano yung nasa iyo?
Mabuti. Masama.
O bakit masama ang nasa iyo? Kasi nag-iisip kang pumatay. Di ba? Kaya susundin mo yung huwag. Susunod ka ron. Eh si Kristo ba nag-isip pumatay para sumunod sa sampung utos? Uh, kaya nga sabi sa Isaias, sapagkat ang inyong pag-iisip ay hindi ko pag-iisip, sabi ng Diyos. Pag-iisip ng tao yan, ako. Kasi nga, bakit nasasabi yan? Ang sinusunod kasi, turo ng tao. Hindi turo sa Biblia. Kaya nga si Apostol Pablo, eh, yung mga turo niya, biruin mo, kung saan walang kautusan, walang pagsalangsang. Pinag-aralan ba ni Elder Daniel yan? Oh. Hindi nga natin ginagamit yan eh. For where the law is, there is no transgression. We are not under the law, but under grace. Ang aral ni Elder Daniel, yung under grace daw, is pag sumusunod ka sa sampung utos, inahalintulad niya yung stoplight. Ako, masama na ako ron, kababalik-balik. Oo. Eh, yan din ang aral ko ron eh. Ay, hindi ba tayo yung tinuturo ko sa inyo noon? Oo. Pag nag-red, stop, sunod ka. Pag nag-green, go. Pero pag nag-red, gumuka, under the law ka, huli ka. Totoo yun. Bagay ng tao yun.
Mga pantaong bagay yan, pero ang Diyos, iba yung bagay ng Diyos. Kung saan walang kautusan, walang pagsalangsang. O, biruin mo. Nasaan kaya yung walang pagsalangsang?
Walang stoplight, no?
Walang stoplight doon.
Oh.
Bagay ng Diyos yun eh. Yung bagay ng tao, okay, masunurin ka dyan. Ang bagay ng Diyos yung biyaya. Bakit? Nung si Kristo na ay inutusan ng Diyos, nasa Kanya na, pag ikaw na kay Kristo na, wala nang hatol sa'yo. Ano yung hatol sa'yo? Ano ba yung hatol sa atin nung una pa? Yung sampung utos. Diyan tayo nagkasala, kaya pinagtitibay natin yan. Hindi natin pwedeng alisin yan. Pero kung wala yan, paano mawawala sa'yo yung kautusan na yan? Sige nga.
Mamatay.
Hindi. Ayan! Tama yun! Paano mawawala sa'yo yung kautusan? Di mamatay ka sa kautusan. Eh, yun ang sinasabi sa Roma siyete kwatro eh. Basahin na natin. Paano tayo nawala ng kautusan? Pero hindi nawawala sa, hindi nawawala yan ha. Tayo ang nawala dyan. Bakit? Roma siyete, versikulo kwatro. Gayon din naman mga kapatid ko, kayo'y nangamatay rin sa kautusan sa pamamagitan ng katawan ni Kristo, upang kayo'y makisama sa iba sa makatuwid bagay doon sa nabuhay na magmuli, upang tayo'y magsipagbunga sa Diyos. Pagpatay ka na sa kautusan, nasa kautusan ka ba? Pagpatay ka na sa kautusan, may alam ka ba sa kasalanan?
Pag wala ka na sa ilalim ng kautusan.
Wala. Kaya nga sinasabi ko lang tayo, ay yung kautusan, no, the Ten Commandments, nandito ka. Wag, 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 wag. Bakit? Nasa iyo yung kaisipan ng laman eh. Kasi bakit? Ang kaisipan ng laman, hindi makikipagkasundo sa Espiritu yan. Sino yung Espiritu yung tinutukoy dito? Kay Kristo. Hmm. Nung dumating na si Kristo, wala na tayo rito. Nandito na tayo sa biyaya. Ano ngayon, ano ngayon nawala sa atin? Eh, di wala tayo sa kautusan, nandito tayo sa biyaya, paano nangyari yun? Namatay na tayo ron eh. Bakit? Sa pamamagitan ng katawan ni Kristo, maki- kay Kristo na tayo makikisama. Gaya